Yeah, B P Records. Hey, haha. Sound Dash Music.
Malayo ka man, mahal, lagi mong tandaan, di magbabago pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Magtiwala ka lang, tawid dagat man ang pagitan nating dalawa, di yun makakahadlang kahit malayo ka man.
Mahal, kamusta ka na? Mag-iingat ka palagi, huwag ka mag-alala. Di man kita makasama ngayon, pero hindi yun rason para ako ay maghanap pa ng iba. Sapagkat ako'y kontento na, sayon sa'yo lang ako. Ikaw ang kumumpleto sa mundo ko at bumuo. Kaya wala nang dahilan para ako'y magloko pa sa babae na naging kabiyak na ng buhay ko. Kaya magtiwala ka lang, lagi mong tatandaan, walang pagitan ng maaari sa ating makahadlang. Kahit malayo ka man, makakaasang hanggang dulo di ka papalitan.
Kaya mahal, magtiwala ka lang, di magbabago pag-ibig ko'y sa'yo lang. Kahit malayo ka man, mahal, lagi mong tandaan, di magbabago pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Magtiwala ka lang, tawid dagat man ang pagitan nating dalawa, di yun makakahadlang kahit malayo ka man.
Dalawang puso ang pinana, subalit pinaglayo. Baka upang pagtibayin ang hindi na mabigo. Hawak kamay na kinapitan ng pangakong binuo na kailan may di papatinag sa tuksong mapangbuyo. Mapaglaro si Bathala, susubukin ng tatag, makasiguro lang na tayong dalawa'y tinadhana. Kakayanin ng lahat, mapatunayan lang pagmamahal ko lagi sa'yo ay tapat. Malayo man ating pagitan sa ngayon, wag umiyak, sapagkat magkakayakap ang muli yan ng tiyak. Palagi kang inaalala san man dalhin ng yapak ng aking mga paa, mananatili ang galak. Ang galak na muli kang mahagkan at halikan, magkasamang susulitin ang kabilugan ng buwan. Sa aking pagbabalik, sabay nating dudugtungan ang ating kwento ng pag-ibig na ating sinimula.
Malayo ka man, mahal, lagi mong tandaan, di magbabago pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Magtiwala ka lang, tawid dagat man ang pagitan nating dalawa, di yun makakahadlang kahit malayo ka man.
Mga araw at gabi na hindi kita katabi, nakakapanibago, di alam kung paano. Paano ko makakayanan na hindi kita kasama, ang distansya natin ay napakalayo. Paano ko makakadayo kung pagitan natin libo-libo na espasyo? Matagal pa nga siguro na luminaw ang malabo na ikaw ay makasama kahit nasa kabila ka mang ibayo. Pero kahit na ganon pa man, baka tandaan palagi na andito lang ako sa'yo, nag-aantay, nakaabang sa muli mong pagbalik kahit malayo man ating pagitan. Ang bukod tangi kong ipapabaon sa iyo, tiwala at lubos ko na pagmamahal. Libo mang kilometro agwat sa isa't isa, sa aking puso ay mananatili pare espesyal.
Malayo ka man, mahal, lagi mong tandaan, di magbabago pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Magtiwala ka lang, tawid dagat man ang Nating dalawa, di yun makakahadlang kahit malayo ka man. Kahit malayo ka man, di magbabago. Sa'yo, sa'yo lang ang pag-ibig ko, di maglalaho. Kaya huwag kang mangamba at huwag kang mag-alala. Di ko babaliin ang sumpaan nating dalawa. Maghihintay ako na muling makasama ka.
Malayo ka man, mahal, lagi mong tandaan, di magbabago pag-ibig ko'y sa'yo lamang. Magtiwala ka lang, tawid dagat man ang pagitan
Nating dalawa, di yun makakahadlang kahit
malayo ka man, mahal, lagi mong tandaan, di magbabago pag-ibig ko'y sa'yo lamang.
Tiwala ka lang, tawid dagat man ang pagitan nating dalawa, di yan makakahadlang kahit layo ka man.